Kung naghahanap ka sa Manila ng pang-chill vibes ang place na kung saan makakapag-inom kayo ng mga tropa ng payapa. At ang maganda nga dito eh nag-o-offer sila ng masarap at affordable na mga cocktail tower na may mga iba't ibang klase ng kulay at flavor. Teka, may kasama pang pulutan yan tulad ng chicharon bulaklak, chicken skin or cheese stick. Ito nga pala ang presyo at dito ka mamimili ng pulutan mo. Dito lang yan sa Missus Unlimited na malapit nga lang sa Robinsons Place, Manila. Okay na okay mag-inom dito guys kasi napakaganda ng place. Tapos may bilyaran pa. May V I P room din sila dito na may karaoke at naka-aircon na. May triangle na kubo, pwede kayo dito. Meron din silang second floor dito. All goods din dito mag-chill with mga tropa. Kaya yayain mo na ang buong barkada ng mag-bonding at mag-chill dito sa Missus Unlimited. Iba't ibang kulay at flavor ng mga cocktail tower ang meron sila dito. Bukod nga sa mga cocktail nila, eh marami pang iba't ibang klase ng mga drinks dito tulad ng beer. Pero syempre, cocktail tower ang in-order ko dito kasi may kasama na pulutan. Yun nga lang, nandito si Madam Charlotte. Matik na hindi magtatagal ang pulutan nito. Guys, dito nga pala sa Missus Unlimited eh, nine hundred ninety-nine pesos nga pala itong isang tower. three liters yan. Pero maganda dito eh, may libreng pulutan.
Uy.
Bali bawas na yan, punong-puno yan kanina. Tinapak namin. So ayan, titikman na natin yan. Uy!
What's that?
Tapos maganda yung pwesto dito kasi nasa rooftop, medyo mahangin. Maganda yung vibes kasi kita mo naman yung mga building. Yan. Oh, shot man. Sarap man. Yung lasa niya parang natang tigpipiso. Alam mo yung nata dati? Gantong ganto. <laughs> Sarap. Mm.
Boss, yun tayo. Inom na lang natin yung bad trip natin.
Mismo, bossing.
Sarap-sarap kakain sana tayo eh. Kaso may dumating na hindi inaasahan eh.
Kaya nga eh. Kaya nga eh.
Buti na nga lang nakatakas tayo dun eh.
Buraot yun eh.
Wala talaga eh. Walang pinagbago yun. Ilang taon na.
Kaya nga eh. Boss, pulutan. Binawasan niya pa yung pulutan natin, no?
Kung hindi nga tayo nakalipat agad, wala na rin to.
Mm. Sarap, oh. Hindi lang inuman ang meron sila dito, may bago sa kanila. Meron na silang seafoods. Tulad ng mixed seafoods family nila na may apat na soft drinks at apat na kanin. Sarap nito guys, after mag-chill, diretso food trip. Meron din silang mixed seafood single, two hundred fifty pesos, may isang kanin at isang soft drinks. At meron din silang mixed seafoods double dito. May dalawang flavor nga palang pagpipilian dito para sa mixed seafoods nyo. Meron silang creamy seafoods at Cajun seafoods. Grabe yung mga sauce nito eh, oh, pang ulam na. Sarap nito sa kanin guys, lalo na pag bagong saing. Siguradong mapaparami kayo ng extra rice nito. Isang kagat ng ulam, isang subuan ng isang kanin. Grabe, panalo to. Kaya try nyo na rin dito sa Missus Unlimited. Masarap mag-inom dito at masarap din mag food trip. Located nga pala ang Missus Unlimited sa one six four five Maria Orosa Street, Malate, Manila.
Okay na okay mag food trip and chill dito guys. Kita nyo naman sa gabi, ang ganda, madaming ilaw. Madali nyo lang din sila makikita guys kasi malapit lang sila sa Robinsons Place Manila. Nasa Google Map lang din sila. Ito naman ng kanilang F B page.
Bali two hundred fifty pesos nga pala, ganito yung serving mo, no? Grabe, ang sulit man, no? Meron nga palang hipon, crablet, tapos mga tsahong, may mais pa. Diba, may one rice at may isang soft drinks, two hundred fifty pesos. Tapos mamimili ka ng dalawang flavor, Cajun or creamy cheese. Bali Cajun nga pala yung pinili ko, so tara, tikman na natin man. Crabs.
Crabs.
Mm. Ito yung hipon man. Ang sarap. Yan o, tatlong tahong agad man. Partner natin ang kanin yan. Sabay may crab sa ibabaw. Mm. Mais. Nga pala guys, kung apat kayo o marami, meron nga pala sila ditong pangmaramihan. Ayan. Tapos kung ayaw mo ng Cajun flavor, meron sila ditong, yan, creamy cheese.
Creamy cheese.
Tikman nga natin to man. Crabs man.
Uy, tinanggal na.
Ito ba?
Yan.
Ano?
Kagatin mo, idol.
Ano? Last bite na natin to man. Nilahat ko naman eh. Mm. Mm. The best. Sarap. May kasama pang soft drinks. Panalo.